Nitong nakaraang araw nga napabalita na ipinakilala na ni Eric Fructuoso sa publiko ang naging anak umano nila ng TV host, vlogger, actress na si Toni Gonzaga. Sinabi din nito na wala naman daw siyang balak makigulo o guluhin pa ang masayang pamilya ngayon ni Toni G. Nais lang daw ng kanilang anak na makita at makasama kahit sandali ang kanyang ina. Sigurado nga daw na sobrang nadurog ang puso ni Toni Gonzaga nang malaman nito ang munting hiling ng anak dahil alam daw nito sa sarili na malaki ang pagkukulang niya bilang ina sa kanilang anak ni Eric. Samantala, bumuhos umano ang emosyon ni Toni Gonzaga nang makaharap at makasama nito ang anak. Labis-labis nga daw ang pagsisisi nito dahil naging unfair talaga ito. Kung maibabalik nga lang daw ang mga araw na nais siyang makasama ng anak ay gagawin niya. Sa katunayan nga daw ay matagal na umanong balak ni Toni na makita ang anak kay Eric, subalit tutol daw ang asawa nitong si Paul Soriano. Nagbigay naman ng pahayag si Eric sa nasaksihang tagpo kung saan nagkita at nakasama na ni Toni ang anak nila. Ayon dito, masarap daw sa pakiramdam na makitang masaya ang anak nila dahil tila natupad na ang isa sa mga hiling nito.